Hi! Let's talk about hirap sa pagtulog at overthinking. Yan, dalawang major na problema ng mga taong may anxiety disorder. Okay? Hirap sa pagtulog at overthinking. Okay? At ano yung relationship ng dalawang yon? Okay? So, my name is Jeremy. I talk about anxiety disorder based on my psychology background and my cognitive behavior therapy certificate from CBT Australia. Okay? So again, ang CBT ay gold standard to manage mental conditions, no? Especially anxiety, depression, mga ganon. So, ang dami ko kasing nakitang comments about hirap sa pagtulog, anong gagawin, no? Okay, isa-isahin muna natin. Sabi ko nga, lumalabas, no, ang adrenaline o yung mga simptomas ninyo kapag may takot. Kasi anxiety is fear, no? Especially fear of the future. Actually, hindi lang fear of the future. Actually, ngayon, because, tandaan ninyo ha, ang taong may takot, no, base sa akin at pag-aaral ko ay walang kaalaman, kulang sa kaalaman, mali ang kaalaman, at hindi nag-iisip. Okay? So, yun, yung apat na yon. Ngayon, kung meron kang kaalaman, buo ang kaalaman mo, hindi kulang, tama ang kaalaman mo, at dahil nag-iisip ka, then most likely, walang takot. Okay? Walang takot. For example, no, kahit yung extreme na, ang taong may cancer ay may cancer. Sa totoo lang, nakakatakot talaga yung cancer, di ba? Pero ngayon, kung may kaalaman ka na, ang daming cancer na gumagaling, no? Na nagzi-zero cancer talaga yung mga pasyente, right? So, kung alam mo yun at alam mo yung statistics na sa panahon ngayon, marami ng mga cancer na kayang gumaling, then nawawala yung takot dahil may kaalaman ka. Okay? So, ganun lang ka-simple, no? Or kahit nandun ka na sa last stage na ng cancer, okay? So, una, there's hope, no? Or kahit nandun ka na sa last stage ng cancer, kung meron kang kaalaman, tama ang kaalaman, kasi yung opposite ng walang kaalaman, kulang sa kaalaman, buo yung kaalaman, tama ang kaalaman, at nag-iisip tayo, then pwede rin siyang mawala yung takot kahit nandun na sa last stage. Bakit? Ano ba nangyayari sa isang taong, halimbawa, dying of cancer, no?
Hindi niya natitingnan, no, yung cancer mismo. Some people will look at their life or lives, yung mga tao na yon, no? At papaano nila gagawing meaningful yung natitirang panahon sa buhay nila. So they find happiness pa rin despite the pain and all kasi complicated yung utak natin, no? Nag-a-adjust tayo, nag-a-adapt tayo, no? Especially kung may hope. Especially kung may hope. Right? So, laging ang tao nag-a-adjust, nag-a-adapt. Gusto ko lang ipaliwanag sa inyo dito, ideally, no? Ang bottom line is that kung may kaalaman, tama ang kaalaman, buo ang kaalaman, at nag-iisip tayo, nale-lessen yung ating fear. At tandaan ninyo, kaya nahirapan tayo magtulog o sa pagtulog, it's because ang root cause niyan, may fear tayo. Okay, may fear tayo. At bakit nag-overthink? It is because may fear tayo. May fear tayo. So, kailangan ma-address yung kinakatakutan natin, no, with the right information. Kasi kung wala kang alam, kulang ka sa kaalaman, yun nga, pinagsasabi ko paulit-ulit kasi napaka-importante nun. So, ang daling sabihin na yung reasons kung bakit takot nga yung mga tao, pero mahirap yung resources, no? For example, ang sana dyan sa kondisyon ninyo, may nakausap kayong psychiatrist o psychologist, no? Para i-guide kayo, mabigyan kayo ng tamang kaalaman, right? Kaso, hindi lahat ng tao may kapasidad para magbayad sa ganon. Okay? So, pero ang kagandahan, may mga YouTube gaya nito, no? Gaya nito, nagkakaroon kayo ng tamang kaalaman. Pero, again, kulang ang kaalaman lang. Yan ay umpisa. Ang pangalawa, dapat may habit. Na-change yung habit. So, sa madaling salita, may kaalaman ka na, meron pa siyang application. Kasi kadalasan sa inyo dito, pag nakakarinig kayo na, sabi pala ni coach, okay lang ako, wala pala akong sakit, wala akong problema, ganito, okay. Pero magtataka ka, bakit parang pabalik-balik pa rin? Kasi wala ka namang ginawa. Yung habit mo ganun pa rin. Pagkagising mo sa umaga, magro-ruminate ka, ruminate ibig sabihin, or magba-body scan ka, walang nabago doon. So, aasahan mo ba na may magbabago sa disorder mo? Wala. Kasi ang may pagbabago, halimbawa, gigising na alas 4 ng madaling araw or alas 5, no? Mag-e-exercise na siya. Kasi inilalabas niya lahat ng energy doon sa katawan niya, kaya hindi namumuo sa mga muscles kasi meron siyang movement. Ngayon, kung hindi ka magbabago at walang application, yung knowledge na alam mo, then wala pong Ang liit lang nung ginhawa nung nararamdaman mo sa information. But if you put exercise, kung ano yung mga pinagsasabi ko, no? Yung journaling, yung pagsusulat, then malaki yung chance na you will manage your disorder. Klaro? I hope that's clear, ha? Kasi ang ginagawa ng mga tao dito, nakikinig lang, pag nakinig, ah, ayos na ako, okay, ayos na ako, babalik ulit bukas. Ba't ganito yung nararamdaman ko? Eh, ano ba binago mo? Nagkaroon ka lang ng kaalaman that you are assured na you're okay, na it's not dangerous, pero kulang yon. Kulang at sayang. Okay? Kaya maganda yung, by the way, no, pwede nyo ako makausap. No? Nandyan naman sa screen, usually sinusulat ko. Hanapin nyo lang yung Facebook ko, Jeremy Jamili, or panoorin niyo yung mga buong video sa YouTube ko. No? Ay, yung Facebook ko, sorry. Yung Facebook ko, Anxiety Disorder Philippines. Yung YouTube ko, yung pangalan ko mismo, Jeremy Jamili. Yun lang yung hanapin natin. Okay? At syempre, yung TikTok, pangalan ko rin naman, Jeremy Jamili. Pwede po tayo mag-usap. Huwag kayo agad magsabi ng mahal. Magtanong muna kayo. Kasi ako, this is tulong. Tulong ito. Okay? Tingnan natin kung kaya natin yung budget mo. Pag-usapan natin yan. Okay? Anyways, sige, matuloy na tayo sa pagtulog. Okay, ano ba nangyayari? Bakit ba nahirapan tayo magtulog? Una kasi may fear. Yung pagtulog mo, meron ka dapat na, hala, dapat 8 hours tulog ko. Dapat 8 hours ang tulog ko. Paano yan? So, meron ka ng pag-aalala. Okay? Gigising ka ng, natulog ka halimbawa ng alas 10, nagising ka ng alauna, hala, 11, 12, 1, 3 oras lang tulog ko, paano ako nito bukas? Yung pag-aalala na yon, hindi ka na talaga makatulog. Kasi may pag-aalala na eh. Okay? So, tandaan ninyo, kapag may takot, talagang mahirapan tayo matulog. O bumalik sa tulog. Kasi may mga ideas tayo na dapat 8 hours, dapat ganito. So, kailangan po ng tamang kaalaman doon. No? Ideally, 8 hours sana yung tulog. Ideally. Kasi may cycle yan eh. No? Meron yung mga, well, hindi ko na di-discuss dito. May mga light sleep, deep sleep, rapid eye movement. So, may sa apat yun eh. Light, deep, rapid eye, basta. Hindi mo na yung di-discuss natin. Basta that's the idea. So, kailangan mabuo yung cycle na yon. At ano yun, it's either, kailangan apat ata na cycle. So, mabuo mo yung set na yon, tapos parang apat. Yun din yung ideal. Okay? Pero mga kasama, sinasabi lang yon for Well, ideally, no? The point is, kung titingnan ninyo yung mga ebidensya, yung mga nanay natin, pinanganak tayo, kailangan tayong padedein sa gabi, so nakukulang yung tulog nila. Ano nangyayari sa kanila? Namamatay ba sila? Nasustroke ba sila? Eh ilang ilang taon yun hanggat tumigil tayo sa pagdedede sa kanila. So ito yung mga ebidensya na napapahamak ba yung mga taong hindi nabubuo yung tulog at kulang-kulang? So, because ikaw yung nagpapalala sa isip mo na kailangan 8 hours daw, wala, nagising ako, hindi na makatulog. Mismong yung pag-aalala na yun, yun yung nag-worry sa inyo. Okay? Pero yung mga ebidensya tayo, may mga sundalo tayo na 24 hours nandun sa giyera. Ilang buwan sila nandun. Okay? Sa tingin nyo ba nakakatulog sila ng maayos doon? Ayos pa rin naman sila. So, yung mga nababasa ninyo at napapanood nyo, ideal lang sana siya. But in reality, hindi ganun eh. No? But ang nagpapa-worsen nun is yung pag-aalala mo. Yung pag-aalala mo mismo na dapat ganito, dapat ganito, it should, should, should. Yung mga shoulds, dapat, dapat, dapat. Yun po yung kailangan nating alisin. Napagdaanan ko rin yan. No? Napagdaanan ko rin yan. Pero nung na-assure na ako na gaya nitong mga sinasabi ko, then nawala na yung worry ko, mas nakatulog na ako na maayos. And marami akong, hindi lang gano'n kasimple rin yun ha, meron akong ginawa. Kailangan ng disiplina talaga. Kailangan ng disiplina. Kasi kung wala at narinig mo lang to, ah, ganun pala, okay na, at wala ka pa rin gagawin, then hindi siya mag-work. So, anong ginagawa ko noon? Well, of course, nagkaroon ako ng therapist. Kinausap ko siya. So, somehow, nakampante ako na hindi ka dapat nag-aalala kasi nagpapalala lang yan dun sa fear mo. Tandaan mo, yung mga nanay natin, nagbuntis sa atin, gabi-gabi, pati yung tatay, no? <laughs> Para magtimpla ng gatas, no? Gabi-gabi silang ganun yung buhay nila. Kulang yung tulog nila. Okay? So ano ba nangyari sa kanila? Buhay pa rin naman. Oh, tingnan mo, lolo na sila ngayon at lola. Okay? Pero, kailangan may discipline. Like, nung panahon kasi dati, wala namang cellphone masyado sa mga lolo at lola natin. Pero ngayon may cellphone na tayo eh. Meron tayong tinatawag na blue light. Circadian rhythm na kailangan natin i-consider. Ang circadian rhythm is yung kailangan makita ng katawan natin, experience ng katawan natin yung araw. Dapat alam niyo yung araw at gabi. Okay? So, sige, tuloy muna natin. Kailangan kong nauhaw ako kasi hindi pa pala ako umiinom ng tubig. O, kaya niyo ba akong hintayin? O, i-pause na lang natin. Sige.